Guys, tingin tayo ng mga design ng gold na singsing dito sa may Ongpin Gold Center. Dito sa pwesto ng Tunay Ginto Gold Forever, hanapin nyo lang si Linden. So ito guys, yung mga design na pwede nyo pagpilian na panglalaki naman po ito. Ayan o, oh, napakaganda. So bigyan natin lang sila ng mga sample. So ulitin ko guys, ang eighteen K nila na regular is naglalaro ng four three hanggang four three fifty. So yun, as of January yan ng twenty twenty-five po. Ayan. Sampulan nga natin magkano yung ano. Ito yung may ano, angkla. Ilang grams to? Uh, four grams. Ayan, ang four grams guys, so kita nyo naman ay nagkakahalaga ng seventeen thousand two hundred pesos. Oh. O kung mas malaki ang gusto mo, ito naman oh, agila. Napakaganda guys oh. Oh. forty-nine thousand one hundred fifty-five.
Ano naman siya, very special. B S P.
Ah, very special ulit yung gantong design. Tignan nyo ano guys, ang laki oh. Kung may pupuntahan kayong mga malalaking event, ayan oh. Ang bigat po niya is eleven grams, point three. Ayan, napakabigat. Pero ano pa yan guys ha, hollow pa yung loob niya, ayan oh. Pero napakabigat na pala kasi ang laki ng agila. Ayan, oh. So ang dami yung design na pwede yung pagpilian dito, ayan oh. Dollar sign. Kita nyo naman oh. four point five grams guys. Ito magandang pangregalo sa asawa nyo. Halimbawa oh, kung malapit na yung anniversary nyo. Ayan oh. Regalohan nyo yung mga asawa nyo lalaki guys. Yung ganito matutuwa sila. Ayan oh. Dragon. Ayan. Oh, yung iba ginagawang pampaswerte si Dragon. Yung iba naman mukhang dragon. <laughs> Yung asawa mo mukhang dragon. seven point eight grams naman to. Tignan ko naman yung oh, steering wheel.
Steering wheel.
Ayan oh, ng barko. Ayan oh. Oh, halimbawa ikaw ay asawa mo ay seaman. O, regaluhan mo yung asawa mo ng ganito. Matutuwa siya na may bigat ito ng four point seven grams din. So, twenty thousand lang. Ayan oh. Oh, twenty thousand lang.
Ay, ito, pambabae, sir.
Yan.
Pwede mga, ano, birthstone.
Ayan, may mga bato-bato guys. So, pambabae naman, syempre, titignan natin. three point one grams. three point one grams. Magkano lang yung three point one? thirteen thousand four hundred eighty-five pesos guys. Makakabili ka na ng singsing. Oh, yung asawa mong babae is mabibigyan mo ng ganito. Talaga naman matutuwa na. Ayan.
Oh, snake, apo.
Ahas ba yan? Patingin niya ahas.
Snake siya.
Oh, ito naman guys, kung, kung ano ka, may pagkaahas ka, ito yung singsing na para sa'yo. Ayan. four point nine grams naman siya. Ang bigat na ito, mas mabigat siya. four point nine grams. So, ang dami yung singsing dito na pwedeng pagpilian. Ayan. Pwede kayong magsukat, walang problema. Bumisita lang po kayo rito. Ayan. So, may mga lightweight naman guys. So, bili na kayo ng pendant saka kwintas. Ayan. Din din, maraming salamat.
So, ulitin ko guys, ang kanilang presyo is ito. As January twenty twenty-five. Ayan. So, pag bumisita kayo, ayan, oh. Maaari siya magbago anytime, ha. Kahit bukas lang, pwede magbago dito. Ganun ka, ano yung gold. Pabago-bago. Biglang tataas ng todo yan. Ayan.